Ngayong araw nga pala ay magtuturo tayo kung paano mag-breed ng betta. Napakarami na kasi nagme-message sa atin at nagtatanong. At dahil gusto ko na nga pala ulit magpadami ng betta, tayo nga pala ay magbe-breed. Tamang-tama nga dahil kondisyon na itong ating babaeng betta. Kung makikita nyo nga pala sa kanyang tiyan ay pwede na siyang mangitlog. Eto naman guys yung ipapares natin sa kanya. Ang tawag naman sa kanya ay mustard. Kapag magbe-breed nga pala tayo ng betta, siguraduhin natin hindi nagkakalayo ang kanilang kulay. Napaka-importante kasi nun para maganda ang kanilang kalabasan. Ganito nga pala yung dati niyang kulay. Nagmolt na nga pala siya at nag-iba na ang kanyang itsura. Kapag magbe-breed nga pala tayo, kailangan natin ng malaking planggana para kapag nag-hatch kasi ang ating mga itlog, malawak ang kanilang lalanguyan. Kapag oras nga pala ng ating breeding, mineral nga pala ang ating ginagamit para makasigurado na one hundred percent na buhay ang ating mga fry. Importante din pala na mailagay natin sila sa maayos na lugar at hindi nagagambala. Kakailanganin nga pala natin ng scotch tape at clear na plastic para mas madali natin makita kung na-hatch na ba ang ating mga itlog. Pagkatapos nga ay pwede na natin tong idikit sa gilid ng planggana. Siguraduhin lang natin na naka-flat ito at hindi nakalubog sa tubig. Kakailanganin din pala natin ng partition. Dito kasi natin muna ilalagay ang babaeng betta. Ito nga pala ay kailangan natin ilagay sa gitna. Medyo excited na nga pala ako kung ano ang kanilang kakalabasan. Pagkatapos naman kailangan muna natin silang i-acclimate. Sana nga i-compatible silang dalawa at hindi mangain ng itlog. Dito ko nga pala nilagay ang babaeng betta sa ginawa nating partition. Habang itong lalaking betta naman ay dito sa may labas. Isang araw nga pala natin silang hindi pagsasamahin para magligawan. Sapat na nga pala yun para makagawa ng bubble nest itong ating lalaking betta. Pagkatapos nga pala ng isang araw at marami ng bula dito sa plastic, pwede na natin silang pagsamahin. Tinakpan ko nga ito at nilagyan ko ng espasyo para makahinga. O paano guys, hanggang dito na lang. Paalam! Yeah!